So yo, what's up mga brad? Itong video na to ay iba po to sa nakikita ninyong mga video sa nakaraan naming post. Dito sa video ito ay sa inyo po ako manghingi ng advice. Lalo na po sa hindi pa nakaalam kung ano po ang hanap buhay ko dito. Yung iba, ang alam nila ay nagbabox maker lang po kami or nagbabox maker lang po ako. Sa totoo mga brad ay ginawa ko lang sideline ang pagbabox maker. Ang totoong buhay ko ay nagtatrabaho po ako bilang isang all-around houseboy. So itong video na to ay manghingi po ako sana sa inyo ng advice kung ano po ang gagawin ko. Kasi napag-isipan ko mga brad ay gusto na po akong mag-resign or magbitiw sa aking trabaho dito bilang all-around houseboy. Kahit ano po ang kaya ko ay gagawin ko dito. Lalo na po sa mga gawaing pangbahay. Sa pagluluto hindi po ako marunong, pero yung mga kung ano-ano pong mga repair-repair o ano pa, ginawa ko po dito. So manghingi po ako sa inyo ng advice kung ipagpatuloy ko pa ba yung aking trabaho. Kasi yung pagbabox maker ko mga brad ay alam nyo naman na makikita po ako sa aming site nung kadalasan po Saturday or Sunday. Minsan makikita po ninyo ako sa ibang araw, nag-absent po ako dito. Ang pagbabox maker ay ginawa ko lang tong sideline. Pero yung sideline na yan ay meron po akong tauhan tulad ng panday, pintor, meron po ako. Kasi ako lang po ang nagmarket. Yung pagbibenta, ako na po ang makigtransact. Kaya po, kung may magpunta po doon sa aming site, hindi po ako nakikita kasi nag-duty po ako niyan. So ngayon, manghingi po ako sa inyo kung ano po ang ipagpatuloy ko. Kasi ang pagbabox maker or ang pagnegosyo, 50-50 po. Pero relax po ang ating katawan. Pero 50-50 po ang kitaan sa pagnegosyo. Dito sa trabaho, safety-safety po ang hanap buhay kasi makakain po tayo tatlong beses sa isang araw. Lalo na po, libre po ako dito sa pagkain o tulog kasi stay in po naman ako at pwede po ako umuwi minsan sa isang linggo, dalawang beses. Tas minsan, pag may importante, umuwi po ako, magsabi po ako sa aking mga amo kasi ang napag-isipan ko po ay sayang po ang trabaho kasi yung mga amo namin dito ay mababait naman po sila lahat. Kaso hindi ko na po kaya yung pagsabayin ang dalawa, ang pagtatrabaho o ang pagmarket. Ibig sabihin, ang pagbibinta ng mga box kasi minsan po may problema dito sa aking tinatrabahuan at minsan po may problema po sa aming sideline tulad ng pagmonitor sa mga materyales. Minsan pa nga, magpalitan pa po yung mga order, magkapalitan pa po yung pag mag-reply po ako sa messenger, medyo magkapalitan pa po yung sagot ko.
Kasi ang dami pong iniisip ko. Iniisip ko pa yung trabaho ko dito, iniisip ko pa yung kung ano pa, kung paano ko isusulba yung problema sa trabaho. At kung may problema po sa aming sideline, ay iniisip ko pa rin. So ngayon, manghingi po ako sa inyo kasi yung trabaho ko dito, mahal ko naman kasi matagal na po ako dito. Mga since 2001 hanggang ngayon, 2024. So sayang po ang pinagkasamahan mo dito, lalo na po sa aming mga kasama sa trabaho, mababait naman po sila, lalo na po sa aming mga amo or sa aming mga boss. Medyo mabait naman po sila. Kung di po sila mabait, hindi po ako magtagal dito. Medyo magkapikunan po kami, pero magkaintindihan naman po sa huli. Yung pagtatrabaho ko dito ay shifting-shifting naman po ang kitaan, pero sa palagay ko, kung pagkain lang po ang pag-isipan, makakain naman po. Pero kung sasabihin natin, kung gusto po tayo makapundar ay hindi po makapundar sa sweldo po. Kayo po ay nasa sa aking kalagayan, ano po ang gawin ninyo? Mag-resign ba o ipagpatuloy? Yung trabaho ko po dito is minsan maglinis po ng aquarium, minsan po pag walang utos, mag-garden dito, yan yung kasama ko. Yung kasama po, yung kasama ko to. At minsan po pag meron naman po silang personal driver or family driver, pero pag mag-absent po or pag day off, so ako po ang papalit kasi marunong naman po ako ng kunti na mag-drive. So pwede po ako sa sasakyan at lalo na po pwede po ako sa motor. Kahit ano po ang gawain dito, lalo na po sa mga kung ano po ang iutos nila sa labas, basta kayang-kaya ko po ay gagawin ko. So manghingi lang po ako sana sa inyo ng advice. Kasi okay naman dito, kaso lang kung sasabihin natin na mag-ipon or gusto po tayo makapundar, ay para sa akin, kung makapundar man dito or kung makaipon man siguro, parang medyo matatagal po. Kasi po, ilan lang po ang sahod. Sabihin lang po natin, nasa minimum lang po. Alam naman po sa taga Cebu or sa Visayas kung magkano po ang minimum sasahurin dito sa Cebu.
So yan po ang sahod ko. Kung ano po ang minimum, yan po. Pero safety-safety po. Makakain, makatulog. Sa pagninegosyo or sa yung ipagpatuloy ng pagbabox maker ay hindi po natin alam. Makalipas ang ilang taon, matumal po ang bintahan. At sa ngayon, okay naman. Okay naman po ang bintahan namin sa mga box. At minsan pa, hindi pa po kami makahabol sa mga order kasi tulad na sinasabi ko ay wala ako sa aming site. Nandito po ako sa tinatrabahoan ko sa Cebu City. At meron naman po kaming on-call na pintor. Siya po ang magpipintura pagkagabi at pagdi po niya. So yung dalawang tauhan namin ay sila lang po ang gumagawa. Minsan yung aking misis, tumutulong din siya sa pagpintura o sa pagprimer. Kung ano lang po ang kaya niya ay gagawin po niya sa aming sideline. Pero sa pag-transact, hindi po niya kaya kasi hindi po sa kanyang linya. Meron naman pong yung misis ko ay meron naman po siyang kunting sari-sari sa aming bahay. Pero kung yun lang po ang aasahin namin ay hindi po kasya sa araw-araw na gagastusin. Kaya nga nagsusumikap po kami, na nagtrabaho po ako bilang isang all-around houseboy at paminsan nag-sideline po ng pagbibenta ng mga speaker box. As meron ding mag-order sa amin ng mga amplifier, <clears throat> mga speaker. Yan po ang kunting dagdag po sa aking sahod. Totoo lang, kung ang sahod ko po ay aasahan namin, tamang-tama lang po makakain, makabili ng mga kung ano po ang pangangailangan sa katawan, yun lang po ang kaya. Pero kung sabihin natin na magpundar, paggawa ng bahay, parang hindi po makapagawa ng bahay. Lalo na po pag nandito po tayo sa city nakatira, napakamahal po ang bibilihin. So ayan lang po, maraming salamat po. Ang punto ko lang dito ay manghingi ko sa inyo kung ano po ang dapat kong gawin. Ipagpatuloy ko po ba yung pag-resign or manatili po ako dito hanggang mag-retire? Kasi sa hindi pa nakaalam, ang edad ko ngayon ay nasa 47 pa. Kung hihintayin ko pa na mag-retire, nasa 13 years yata para makaabot po ng 60 years.
May 13 years pa. Hindi po ipursige ko yung aking sarili sa pagbabox ay okay lang naman. Pero pag isasabay ko yung pagbibenta ng mga speaker box at sa pagtatrabaho ko ay parang maka-stress. Yung, di ba kadalasan mag-reply po ako sa mga chat, mga hating gabi. Kasi yan lang po ang free time ko dito. Kasi naka-stay in po ako. Pag sa araw, hindi po ako magka-concentrate pag mag-reply po ako ng mga message pag maaraw. Kaya nasa hating gabi na ko, minsan alas 11 ng gabi. Tas kung may video po ako na gustong i-edit, aabot po ako ng alas 3 ng kaumagahan. So makatulog po ako dito nasa alas 3 ng madaling araw. Tapos gumising po ako alas 8 ng umaga. Ayan lang po. Bye-bye. At sana may magandang advice po dito sa ating mga nanonood sa aming mga video.